Ayun, isang magandang magandang araw po ulit dito sa Master B Official, no? So, siyempre, meron ulit po tayong tutorial, no, na kung saan tatalakayin po natin dito ang nagiging problema ng ating mga ibang kaibigan na kapag nakakonect daw sila sa Bluetooth headset o mapa Bluetooth speaker, eh nagsasama daw yung volume ng accessibility at saka music, no. So nangyayari kasi ito sa mga bagong labas na na Bluetooth headset at Bluetooth speaker. So <clears throat> pero kung ang gamit nyong speaker o headset, eh kung luma yung gamit nyo, hindi kayo magkakaroon ng ganitong problema. So nagkakaroon lang talaga ng problema sa mga bagong labas na headset at speaker o Bluetooth speaker. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ito ayusin. At yan, sana ay makatulong po ito sa inyo. Pero bago natin tuloy ang simulan, salamat nga pala, no, sa sponsor natin ng Tylex XQ22 dahil kung hindi dahil sa sponsor na ito ay hindi natin matutuklasan yung paraan kung paano maayos, no. Kasi kahit ako, hindi ko rin alam ayusin eh. Eh, may mga nagtatanong sa akin, ang tanging sagot ko sa kanila, nangyayari yon sa mga bagong labas na Bluetooth headset at Bluetooth speaker. So, nung dumating sa akin itong XQ22 Tylex, ay inexplore ko yung settings. Doon ko nga natuklasan na pwede pala siyang ayusin. So, ayun. Sana sa susunod na pagkakataon eh, sa sponsor natin na ito ay hindi lang Tylex yung ibigay nito, no, para mas lalo pa tayong, o mas lalo pang marami yung matutuklasan natin, no. Hindi, joke lang. Hindi, simulan na nga natin. Pero yun nga, salamat sa ating sponsor dyan. Yan. So, ang gagawin natin ngayon,
8:56 a.m. Battery level 68. Accessibility 66. 73.
so hindi ko actual na may paparinig sa inyo yung yung pagbo-volume ko ng accessibility at ng music kasi ang meron lang kasi ako dito headset. So ang gagawin ko na lang, ituturo ko na lang yung dapat nyo na i-uncheck at saka i-check para kayo na lang yung mag-try kung gagana po sa inyo. So ang gagawin natin, ay naan ko lang yung ano.
70. 65.
Yan. So ang gagawin natin, so kung makikita nyo dito,
YouTube Team Talk.
Ako, ngayon, hindi ako nakakonect ngayon sa Bluetooth ah. Hindi ako nakakonect sa Bluetooth. Pero pag i-volume ko to,
653, 46, 40, 30, 20.
yan, ang nagbo-volume lang yung music. Kasi nga, naka-check naman sa Jieshuo yung ano eh, yung use accessibility volume.
Music volume 26, 4, 40, 50, 60.
Yan. So, sadyang nangyayari lang talaga yon sa mga bagong labas na ano headset at Bluetooth speaker. So, doon lang talaga nangyayari yung pagkakataon na nagsasama yung volume ng accessibility at ng music. So, ito nga, ayusin na natin. So, una, punta lang kayo ng settings. So, ang gamit kong ano ngayon, phone ay Redmi. Yun, so Redmi. Mamaya, i-ano din natin sa Samsung.
Notification, no notification, H plus 8 5 setting Thursday, settings button.
So, pasok tayo ng settings.
Home Hyperion. Settings.
Yan.
Settings search. About phone system apps up security stat SIM cards and mobile Wi-Fi off. Bluetooth off.
So, dito tayo sa loob ng Bluetooth.
Bluetooth.
Yan.
Back Bluetooth. Uncheck Bluetooth.
So, para makita natin kung saan tayo nakakonect o yung mga ano, yung mga Bluetooth device kung saan tayo nakakonect, i-check natin yan. I-on natin yung Bluetooth natin para makita natin yung mga ano, kung saan tayo nakakonect.
Checked.
Yan.
Device name Redmi Note 8 XQ22 connecting unavailable.
Wait lang, nagko-connect tong ano eh, isa eh.
Device setting XQ22 connecting unavailable.
Wait lang natin na matapos yung ano niya. Nakasara naman yung Tilex natin eh, pero ano, nagko-connecting. Wait lang.
Device XQ22 connecting unavailable.
Mamaya, mawawala yan pagka na-detect niya na ano, hindi nagko-connect. So,
Device XQ22 saved.
yan. So, wala na. So, ang gagawin natin, kasi bawat Bluetooth kung saan kayo nagko-connect, eh, may settings lagi sa tabi niyan. So, ang kagaya nito.
XQ22 saved.
O, yan. Tapos, pag nag-swipe kayo ulit, yan.
Device settings button.
So, may settings yan. So, tap natin tong settings niya.
Pair Bluetooth device.
Yan. So, swipe natin.
Back button. Pair Bluetooth device. Rename XQ22. Unpair. Use for.
Yan.
Check phone calls used for check media audio used for media uncheck contact sharing used for properties. Unchecked absolute volume. Keep the volume of Bluetooth devices and the phone strictly consistent. You can turn this feature on and off when media isn't playing in the background.
So, itong absolute, ano to?
Labels. Characters. Capital A alpha. B Bravo.
Yan.
Words. Absolute. Absolute. Character labels.
So, itong absolute volume, dapat naka-uncheck ito.
Default.
Kasi pag naka-check yan, eh, nagsasama talaga yung ano, yung volume ng accessibility at ng music kapag nakakonect kayo sa mga bagong labas na Bluetooth headset at Bluetooth speaker. So, dapat naka-uncheck po yan. So, na-uncheck ko na yan kanina. Ang default kasi niyan, naka-check.
Yan, no, in-uncheck ko na siya para hindi na sa ano, hindi na sa o hindi na magsama yung volume ng accessibility at ng music. So kapag nakakonect ako sa device na yan, sa Tilex, pag i-volume ko yung music, hindi nakasama yung accessibility. Yan.
Back button. Unchecked absolute volume. Keep the volume of Bluetooth devices and the phone strictly consistent. You can turn this feature on and off when media isn't playing in the background.
So i-uncheck nyo lang yan na yung absolute volume. So kapag na i-uncheck nyo na, i-ano nyo lang sa, i-refresh nyo lang yung Bluetooth nyo, i-disconnect nyo lang yung yung phone nyo doon, then connect kayo ulit. Tignan nyo kung ganun ulit yung mangyayari o maayos na yung problema. So yun, sana nakatulong yung tutorial na yan. So back na natin.
Team Talk. Total RAM. 4 GB available RAM. 55 MB cleared.
Yan.
Screen locked.
So ngayon, sunod natin tong Samsung. So para maayos naman yan sa Samsung, sa Samsung kasi nakatago yan yung absolute volume. So hindi nyo basta-basta makikita. So ang gagawin natin, i-on natin yung ano. Wait lang ha, buksan ko lang. Kasi nakatago talaga sa ano yun eh. Nakatago sa Samsung. Ngayon, kung hindi nyo po makita sa Bluetooth yung settings na yun, yung absolute volume, try nyo po dito, baka kapareho lang siya ng Samsung. So, ang gagawin natin, wait lang ha.
Accessibility 20, 33, 53, 60, 66, 70, 65.
Yan. So, inaanan natin yung yan. So, ang gagawin natin para galaw natin yung absolute volume, punta lang kayo ng settings ulit.
Notification shade. No notification. TNT merge phone 3 phone 3 battery 20 9:02 a.m. Thursday. Settings button.
Yan. So, settings.
Hyperion. Phone settings. Settings. Search settings button.
Tapos, kailangan nyo pong buksan yung developer settings. So, ang problema lang kasi pag nakabukas po yung developer settings, may mga ilan akong nababalitaan na hindi daw po gumagana yung GCash kapag nakabukas yung developer settings. Pero kung wala naman kayong GCash, eh, yan, i-try nyo buksan, no? So, nasa sa inyo pa rin po kung gusto nyo pong buksan yung developer settings nyo. So, para maayos lang yung problema na yan, yung pag nagsasama nga yung volume ng accessibility at ng music. So, kayo na po mismo ang mag-decide. Kung may mga GCash kayo, siguro i-try nyo kung mabubuksan nyo pa rin yung GCash nyo kahit na nakabukas yung developer settings. Try nyo, no? Wala namang masama kung susubukan eh. Diba? So, buksan natin yung developer settings. So, para mabuksan po natin,
Notification status bar do not disturb. About phone status legal information phone name.
Yan, so punta lang kayo ng about phone.
About phone.
Yan, sa about phone.
Navigate up about phone. Search settings button. Masters A05. Edit phone, phone number. Phone number, phone, product, model name.
Then,
Model serial number. Serial number MA, slot 1 MA, slot 1 MA, slot MA, slot status, legal service information, NTC, software information.
so, software information. So, hindi ko alam sa ibang device. Sa Samsung kasi, para mabuksan mo yung developer settings, punta ka dun sa about, dito nga sa about phone, tapos software information.
NT software information.
Yan. So, dyan sa loob ng information, o dyan sa software information, tap natin.
Software information.
Yan. So, dyan nyo po makikita yung build number.
Navig soft 1 U Android Google base kernel build SE for Android build number UP1A.231005.007.A055FXXSHCXL2.
Yan. So, yung build number na yan, kailangan nyo po siyang itap ng 7 na beses o 7 times. So, tap natin ng 7 times.
Your 4 your 3 tab your 2 tab your 1 tab away from the
Yan.
clear. Show password text box editing.
So, kapag natap nyo na po yan ng 7 beses, ipapa-enter niya po yung password nyo. So, enter natin yung password natin.
B Bravo B I India I B Bravo B O Oscar O done.
Enter natin yung ating password, no?
Developer mode has been turned on.
Yan. So, sabi nga, developer mode has been turned on. So, sabi niya, no? So, ang gagawin natin, punta tayo ng developer settings.
Software information. Battery information. Looking for something else about phone status legal developer options developer up about phone status legal developer up about phones developer options developer options.
Back na natin yan. So, dito sa developer option, tap natin to.
Developer options.
So, dito natin hahanapin ngayon yung absolute volume. So, ingatan nyo lang, baka masagi nyo po yung mga ibang settings dito kasi, siyempre, may mga ano po yan, baka may magalaw kayo dyan na hindi naman dapat galawin. So, magka-problema po kayo. So, ingatan nyo lang, baka masagi nyo po yung ibang bahagi ng developers settings. So, iyon lang natin dito yung kailangan natin, no? So, hanapin natin ngayon yung absolute volume.
Navigate develop search on develop memory bug desk off enable off OEM off big web off auto demo quick setting deep off U revoke off free off wire off dis off bug off enable select off wait for debugger off verify by logger off set feature flags off enable angle graphics drop app compatibility off allow system network off wireless off enable Wi-Fi verbose log on Wi-Fi scan Off Wi-Fi non-persist off mobile data always act off tethering hardware network download rate limit default USB off show Bluetooth off disable absolute volume off turn off off disable absolute volume disables the Bluetooth absolute volume feature in case of volume issues with remote devices such as unacceptably loud volume or lack of control.
Marami kasi ito, marami. Yun, no? So, dito naman sa Samsung, naka-off.
Off show Bluetooth device off disable absolute volume disables the Bluetooth absolute volume feature in case of volume issues with remote devices such as unacceptably loud volume or lack of control.
So, habang may kambing pa, pasensya na kayo.
On.
Yan, so, i-on natin yan.
Off show boot on disable absolute volume disables the Bluetooth absolute volume feature in case of volume issues with remote devices such as unacceptably loud volume or lack of control.
Yan.
Close all button.
So, kapag naka-on na po yung absolute volume doon sa developer settings yun, hayaan nyo na po sa.
Time period.
So, okay na po yan, no? So, yung kagaya nga po ng sabi ko kanina, i-refresh nyo po yung Bluetooth nyo, i-disconnect nyo po yung Bluetooth nyo sa Bluetooth headset o Bluetooth speaker, kung saan kayo nakakonect. Then, connect lang po kayo ulit doon. So, tignan nyo po kung maayos na po ang problema. So, yun, hanggang dito lang, ano. Sana ay nakatulong po yung ating tutorial na ito para mas lalo nyo pang magamit yung inyong pang mga Bluetooth headset at speaker. So, maraming salamat po sa mga nakinig.